Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita. Muling pumutok kagabi ang Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, isa itong phreatic eruption. Ibig sabihin, nagkaroon ng contact ang tubig sa mga maiinit na volcanic materials. Nakataas pa rin sa Alert Level 1 ang bulkan. Hindi pinapayagan ang pagpasok sa 4 na kilometrong permanent danger zone sa paligid nito. Nagsimula ng mamigay ng food packs ang Department of Social Welfare and Development sa mga apektadong residente. Tumutulong na rin sa probinsya ang Office of Civil Defense.
Good news sa mga commuter. Nagsimula na ang libreng sakay sa MRT-3, LRT-1 at LRT-2 bilang bahagi ng Labor Day celebration bukas. 4 na araw po ang libreng sakay. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Kinatuwa ng mga suking pasahero ng LRT-2 yung 4 na araw na libreng sakay na ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi lamang po yan dito sa LRT-2, maging sa LRT-1 at MRT-3. Araw-araw sumasakay sa LRT-2 Cubao Station si Dan papasok sa kanyang trabaho sa San Juan. Malaking bagay raw ang libreng sakay, lalo pat minimum wage earner siya.
Masaya po. Kasi libre ang sakay.
Malaking tipid po ba?
Opo, malaking tipid po.
Suki rin ng tren si Louie ng isang empleyado ng gobyerno. Mula sa Quezon City, LRT-2 ang sinasakyan niya patungong Maynila.
Medyo nakatulong kahit papaano, 4 na araw. Makakatipid kami ng 4 na araw.
Yan din ang ruta ni Virginia na nagtatrabaho sa isang kantin sa Maynila.
Okey lang po, para nakatipid naman konti. <chuckles>
Sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos bilang bahagi ng Labor Day celebration, libre ang sakay sa LRT-2, LRT-1 at MRT-3 para sa lahat ng mga pasahero simula ngayong araw hanggang sa May 3. Bilang pagkilala ito sa mga sakripisyo at kontribusyon ng mga manggagawa. Malaki ang pasasalamat ng mga commuter sa libreng sakay. Gayunman, mayroon din silang ibang hiling para sa Labor Day.
Sana ibaba yung presyo ng bilihin, sir, para makatipid kami. Sana itaas rin yung sahod.
Taas ng sweldo, saka sa gobyerno, yung mabababa ang sweldo, dapat iangat nila. Napag-iiwanan ng mga opisyal. Ang laki ng diferensya.
Kung ano po sila na magbigay ng dagdag sahod, okey lang naman po sa'min kasi kailangan din naman namin.
Samantala, Igan, ito po yung sitwasyon ngayon dito sa LRT Cubao Station. Tuloy-tuloy lamang yung dating ng mga pasahero at hindi pa naman ganong siksik at hindi ganong karami yung mga pasahero. Ang schedule po ay alas 5 ng umaga kanina yung unang biyahe ng tren. At yung huling schedule naman ng tren na aalis doon sa area ng Antipolo ay mamayang alas 9 ng gabi habang 9:30 p.m. naman yung manggagaling sa area ng Recto. Yan ang unang balita mula rito sa Cubao sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kasunod ng issue ng punit na passport, nagpatupad ng bagong polisiya sa NAIA. Bawal na hawakan ng mga airport security personnel ang pasaporte ng pasahero sa terminal entry at security verification. Live mula sa NAIA, may unang balita si EJ Gomez. EJ?
Mariz, noon nga, no, kapag papasok dito sa NAIA Terminal, kailangang ipakita ang passport at travel documents, gaya na lang ng flight bookings o details, lalo na kapag international flight. Ngayon, may bagong polisiya ang paliparan na naglalayong maprotektahan ang pasaporte ng mga biyahero. Alas 5 ng madaling araw, naghihintayan ang kasama sa grupo ni na Heidel na babiyahe patungong Iloilo para magbakasyon. Hindi naman kailangan ng passport sa kanilang local biyahe, pero bitbit niya ang kanyang passport para raw ipacheck sa airport personnel matapos aksidenteng mabasa ang bahagi nito. Kaya nga may plastic cover na ang kanyang passport para iwas basa at aberya sa susunod niyang international flight.
For extra protection na lang din. Siyempre hindi natin alam, pwede siyang mabasa, pwede siyang ma-scratch. So, para hindi na hassle na kung ano man ang mangyari sa passport, once na ang travel mo is malapit na.
Bilang dagdag proteksyon sa passport ng mga biyahero, inanunsyo ng NAIA na hindi pwedeng hawakan ng mga airport security personnel ang mga pasaporte ng mga biyaherong papasok sa paliparan. Sa halip, kailangan lang ipakita ito, iba pang travel document at ID habang hawak mismo ng pasahero para ma-verify ng airport security personnel. Ipinatupad ang bagong polisiya kasunod ng insidenteng hindi nakasakay ng eroplano ang isang senior citizen matapos harangin sa airport dahil sa maliit na punit sa passport. Pabor ang ilang nakausap natin ukol sa bagong polisiya ng NAIA.
For me, it's much better na hindi na nga nila hawakan yun kasi other than magiging liable sila if ever may damage. So if ever na, ayun nga, si passport holder na lang yung may hawak at this point, if ever na may damage or any case, sa kanila yung accountability.
I strongly agree with that. Kasi since ito is personal use mo naman talaga, naiiwasan natin yung kung sino-sino yung pwedeng humawak.
Ayon sa ilang airlines, kung makitaan ng anumang minor tear o unauthorized markings, ay maaari nang ituring ng foreign immigration authorities na damaged ang passport. Paalala ng otoridad sa publiko, kung may sira ang passport, agad na magpapalit sa DFA bago mag-schedule ng biyahe.
Mariz, kapansin-pansin nga dito no, sa entrance nitong Terminal 3 na talagang hindi na hinahawakan ng mga airport security personnel yung passport ng mga pumapasok. Talagang owner yung may hawak ng passport at itataas lang nila yan para ipakita doon sa security guard. At kung domestic flight naman, talagang ang hinahanap lang o ang kailangan lang ipakita ay valid ID at travel documents nga katulad na lang ng flight bookings at flight details. At yan, ang unang balita mula rito sa Pasay City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Pinagtutulungan daw ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na sirain ang pamilya Duterte ayon kay Presidential Sister at Senator Imee Marcos. Hindi sang-ayon si Pangulong Bongbong Marcos sa mga pahayag ng kanyang kapatid. Darito ang unang balita ni Tina Panganiban Perez at Mav Gonzales.
Ang pahayag ni Senadora Imee Marcos laban mismo sa administrasyon ng kanyang kapatid.
Ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC ay klarong may motibong politikal. Maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa.
Sabi ng senadora, yan ang lumabas sa investigasyon ng kanyang Senate Committee on Foreign Relations tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon pa kay Marcos, bahagi rin ng plano ang naunang pagsulong sa People's Initiative para baguhin ang konstitusyon, ang investigasyon ng Quadcom ng Kamara sa Duterte Drug War, ang investigasyon sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte at ang pagpapapasok sa mga kinatawan ng International Criminal Court.
Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, naglunsad na ngayon ang administrasyon ng isang communication plan upang ilihis ang atensyon ng publiko patungo sa mga issue ng West Philippine Sea at di umanong disinformation ng mga tinatawag na China trolls ng kanilang embassy.
Rekomendasyon ng senadora, imbestigahan ng ombudsman ang mga sangkot sa tinawag ng senadora na invalid administrative arrest sa dating Pangulo. Kabilang sina Justice Secretary Boying Remulla, ang kapatid nitong si Interior Secretary Jonvic Remulla, PNP Chief Rommel Marbil, at PNP-CIDG Chief Major General Nicolas Torre III. False testimony at perjury naman ang gustong isampa laban kay Ambassador Marcos Lacanilao.
Ayon kay Senadora Marcos, sa umano'y Oplan Horus ng partidong Lakas-CMD na kaalyado ng administrasyon, pagtutulungan aniya ng iba't ibang ahensya ang pagsira sa pamilya Duterte.
Nakuha ang kinakailangan boto para sa impeachment ni VP sa pamamagitan ng paggamit ng tinatawag na soft projects katulad ng AICS, AKAP at TUPAD. Tinukoy na kailangan pabilisin ang impeachment ni VP Sara at makakuha ang boto sa Senado sa pamamagitan na naman ng pamimigay ng proyektong For Later Release or yung mahiwagang FLR bilang gantimpala sa tamang bumotong mga senador.
Kinukuhanan pa namin ng tugon ang Lakas-CMD. Nang tanungin naman kung nagkausap na sila ng kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos,
Masamang masama ang loob ko, ngunit ang akin lamang, kailanman hindi kami nag-away ng aking kapatid. Yung mga amuyong sa palasyo, yung mga nariyan, yung mga lulong, ayun, sila po ang ating kaaway.
Sa graduation ceremony ng PNP Academy sa Cavite, nakausap ng media si Pangulong Bongbong Marcos. Katatapos lang noon ng mga pahayag ng kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos na politika ang motibo sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte base sa pag-iimbestigaan niya ng kanyang komite sa Senado. Ang maikling sagot ng Pangulo, may kanya-kanyang opinyon at hindi siya sang-ayon sa opinyon ng kapatid.
Everyone's entitled to their opinion. I disagree.
Nasa PNPA graduation din si Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na kabilang sa inirerekomenda ni Senadora Marcos na imbestigahan ng Ombudsman.
We will have our chance to prove ourselves. Pero important is that Senator Imee believes in due process, unlike the people that she follows.
And you're ready to face her?
Of course, anytime. I have nothing to hide.
Si PNP Chief Rommel Marbil, na kabilang din sa nais paimbestigahan, tumangging magkomento.
Sorry po, I haven't read that.
Bukas naman si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa rekomendasyong imbestigahan sila ng Ombudsman kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Sabi ng kalihim, hindi siya natatakot sa rekomendasyon ng komite ni Senadora Imee Marcos.
So, welcome development. Hindi naman tayo natatakot dyan. Ginawa namin yung dapat gawin. At it's for the best, this is the best, to our best judgment. What's good for the country is what we did.
Sinisikap pa namin kunan ng pahayag si Ambassador Marcos Lacanilao.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez.
Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Para sa GMA Integrated News.
Halaga ng pananampalataya sa pamumuno ang idiniin ni Manny Pacquiao sa Davao. Pagpapalakas sa sektor ng agrikultura ang itinulak ni Kiko Pangilinan. Pagbibigay ng oportunidad at trabaho ang inihayag ni Ariel Querubin. Si Danilo Ramos isinusulong ang pagpapalakas ng lokal na produksyon ng pagkain. Si Jerome Adonis, karapatan ng mga manggagawa ang adbokasiya. Si Alin Andamo, aumento sa sahod ng health workers ang itinutulak. Si Ronnel Arambulo, binigyang diin ang karapatan sa edukasyon. Karapatan ng mga kababaihan ang isinulong ni Congresswoman Arlene Brosas. Pagtutol sa political dynasty ang inihayag ni Teddy Casino. Maayos na alokasyon sa pondo ang nais ni Congresswoman France Castro. Tutol sa korupsyon si Mimi Doringo. Ayaw ni Mody Floranda sa jeepney phase-out. Karapatan ng mga Moro at katutubo ang inilalaban ni Amirah Lidasan. Si Liza Masa, binigyang diin ang halaga ng aktibismo. Nag-ikot sa Valenzuela si Willie Revillame, kasama niya sina Bato de la Rosa at Senador Bong Go. Sa Bataan, kasama niya roon sina Attorney J.V. Hinlo, Attorney Raul Lambino, Dr. Marites Mata, at Phillip Salvador. Tamang pasahod sa delivery riders ang nais ni Senator Francis Tolentino. Suporta sa turismo sa Bohol ang pangako ni Congresswoman Camille Villar. Pondo sa mga programang suportado ang mga magsasaka ang pangako ni Bam Aquino. Suporta sa mga katutubo sa Palawan ang inihayag ni Roberto Ballon sa pulong sa Quezon City. Pag-alis ng tax sa overtime at bonus ang nais ni Mayor Abby Binay. Proteksyon sa karapatan ng indigenous people ang pangako ni Congressman Bonifacio Bosita. Importansya ng inklusibong pamahalaan ang idiniin ni Senator Pia Cayetano. Pagpaparami ng korte ang nais ni Attorney Angelo De Alban para mapabilis ang mga kaso. Ayaw ni Leody de Guzman ng anyay politics of the elite. Pagpapalago ng turismo sa Bohol ang isa sa mga tututukan ni Ping Lacson. Suporta sa mga magsasaka ang itinulak ni Congressman Rodante Marcoleta sa Nueva Ecija. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon2025. Raffy Tima nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Unbothered Queen. Yan ang comment ng netizens kay Kyline Alcantara matapos ang kanyang latest na IG post. Sa kanyang IG video, Surfer Latina si Kyline flexing her long hair na sinamahan ng kanyang pag-aura at pagrampa. May caption niya ng pagbati ni Kyline na happy 4.9 million followers. Pinusuan niyan online. Sa gitna yan ng kontrobersya ng breakup nila ni Kobe Paras. At sa mga pahayag ni Jackie Forster na nanay ni Kobe.
Wala pang direktang pahayag si Kyline sa issue. Ayon naman sa Sparkle GMA Artist Center, moving on na si Kyline at pinili ang peace and respect para sa mga taong naging bahagi ng kanyang buhay. At umaasa raw si Kyline na makamove on na ang lahat at matigil na ang issue.
Samantala, mga kapuso, naghain ng not guilty plea ang aktor na si Archie Alemania kaugnay sa kasong acts of lasciviousness na sinampa laban sa kanya ng actress-singer na si Rita Daniela. Kinatigan din ng korte ang hiling na gag order ng kampo ni Alemania para huwag pag-usapan ang merito ng kaso. Tumangging magbigay ng pahayag ang kampo ni Alemania matapos ang pagdinig. Naroon din sa pagdinig si Daniela na nakaharap si Alemania. Naniniwala si Daniela na lalabas ang katotohanan.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.